Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, ganap ng alas dose ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, abogado ni resign Congressman Zaldy Co humarap sa publiko ngayong araw. Dating kongresista hindi raw tumatakas.
Ang Philippine Air Force Super Huey Chopper grounded muna habang iniimbestigahan ng crash. Relief operations ng Philippine Air Force tuloy pa rin.
Iglesia ni Cristo naman mga kabrigada magkakaroon ng three-day peaceful rally for transparency.
Inflation rate ng bansa napanatili sa one point seven percent.
nitong Oktubre.
At Palawan, hinahagupit ngayon ng Bagyong Tino. Mga napaulat na nasawi dahilan sa bagyo, nadagdagan pa.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Miyerkules, Kabrigada, November five, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, bahagyang lumakas uli ang taglay na hangin ng Bagyong Tino habang papalayo ng Northern Palawan. Ayon pa sa PAGASA, huling namataan ang sentro nito sa layong one hundred ninety kilometers kanluran ng Coron, Palawan. Sa ngayon, nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number four sa El Nido sa Palawan. Signal number three naman sa San Vicente at Taytay sa Palawan, kabilang sa Calamian Islands, habang signal number two naman sa Puerto Princesa, Roxas, Dumaran at Araceli sa Palawan, kabilang ang Kalayaan Islands. Ngayong gabi o bukas ng umaga, inaasang lalabas na ito ng Philippine Area of Responsibility.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, bilang ng mga napaulat na nasawi sa hagupit ng Bagyong Tino, lumobo pa sa sixty-six ayon yan sa O C D. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Lumobo na sa animnapu't anim ang bilang ng mga napaulat na nasawi sa pananalasa ng Bagyong Tino sa bansa. Ayon kay O C D Deputy Administrator for Administration, Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro the fourth, limampu sa mga nasawi ay mula sa Region seven, pito mula sa Negros Island Region, habang kabilang din sa bilang ang anim na miyembro ng Philippine Air Force na nasawi sa pagbagsak ng Huey helicopter sa Agusan del Sur. Dalawa naman ang naitala sa Region eight at isa ang nasawi sa Region six. Dalawamput anim pang kasalukuyang nawawala habang sampu ang sugatan. Samantala, umabot na sa seven hundred seven thousand individuals o katumbas ng two hundred four thousand families ang apektado ng bagyo.
Sa naturang bilang, humigit kumulang one hundred two families pa ang nananatili sa mga evacuation centers sa iba't ibang rehiyon. Nagpapatuloy ang clearing operation at pamamahagi ng ayuda sa mga lugar na dinaanan ng bagyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak naman kabrigada ng Department of Social Welfare and Development or D S W D na mabibigyan ng burial assistance ang mga pamilyang nawala ng mahal sa buhay sa pananalasa ng Bagyong Tino. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay D S W D spokesperson Asec Irene Dumlao, sinabi nitong bahagi na ito ng Assistance to Individuals at Crisis Situations Program ng pamahalaan at maging ng kagawaran na layong matulungan ng mga pamilya na maayos at marangal na maipalibing ang kanilang mga nasawing kaanak. Ayon pa kay Dumlao, sila na mismo ang kumikilos at lumalapit sa mga pamilyang naiulat na may namatay upang agad maipagkaloob ang tulong nang hindi na kailangan pumunta pa sa kanilang tanggapan.
Una, tayo ay nalulungkot at nagkaroon nga po ng mga ganitong insidente. But we would like to assure the families of those na meron nga pong pumusay dahil kay Bagyong Tino. Nandito po ang D S W D to provide the necessary support. Tama po yung nabanggit nyo, meron tayong assistance to individuals in crisis situation, particularly the burial assistance. At ang ating pong mga field offices naman po ay nag, uh, mag-reach out, nag-reach out sa mga pamilya nang sa gayon ma-assist po natin sila.
Bukod naman sa burial assistance mga kabrigada, nagpapatuloy din ng D S W D sa pamamahagi ng family food packs, non-food items at ready-to-eat meals sa mga apektadong komunidad, lalo na sa mga nasa Eastern Visayas, Central Visayas at Negros Island Region at Bicol Region. At sa huli, tiniyak pa ng ahensya na mananatiling handa ang D S W D sa pagtugon sa mga pangailangan ng mga nasalanta.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, pansamantala munang grounded ng Philippine Air Force ang iba pang mga Super U H one H o Super Huey helicopters. Ito ay matapos na bumagsak ang isa sa mga ito sa Loreto, Agusa, Agusan del Sur habang patungo sana sa isang humanitarian mission kahapon kung saan anim na miyembro ng aircrew mula sa five oh fifth Search and Rescue Group ang nasawi sa insidente. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Cristina Basco, kinumpirma nitong hindi na muna pinalipad ang iba pang parehong uri ng helicopter habang isinasagawa ang masusing investigasyon. Dagdag pa niya, may mga investigador, medical team at forensic experts ang ipinadala sa lugar upang matukoy ang sanhi ng pagbagsak at makilala ang mga nasawing sakay.
Masyado pa rin umanong maaga para masabi kung ang chopper crash ay sanhi ng sama ng panahon o technical error o human error. Habang naghihintay ng resulta ng investigasyon, tiniyak ni Basco na tuloy pa rin ang humanitarian at disaster response operations ng Air Force gamit ang iba pang air assets. Tiniyak din ng Philippine Air Force na makakatanggap ng financial, psychological at spiritual assistance ang mga naulilang pamilya ng mga nasawing piloto at crew bilang pagkilala naman sa kanilang kabayanihan habang ginagampanan ng tungkulin sa gitna ng kalamidad.
Iga-ground nga po yun. So sa ngayon meron pa po tayong two other U V two. Mm. And bali ito po yung pangatlo na yun nga po yung nag-crash. Ground po sila para po uh, pending po yung investigation po dun sa accident. Pero po sir, huwag po tayo mag-alala dahil marami pa po tayong ibang air assets na tuloy-tuloy pa rin po ang pagsasagawa po ng search and rescue operation para po dito sa ating mga kababayan, lalo na po ngayon na nasalanta po nung Bagyong Tino.
Mm. Oho.
Brigada Balita Nationwide.
Kaisa pa rin ang Philippine Air Force, mga kabrigada, ang Armed Forces of the Philippines sa pagdadalamhati sa trahedyang kinasasangkutan ng kanilang mga tauhan sa Agusan del Sur kung saan anim na miyembro nito ang nasawi sa pagbagsak ng kanilang Huey helicopter. Ayon pa kay Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, nakikiramay ang buong puwersa ng A F P sa pamilya ng mga brave airmen na nag-alay ng buhay habang ginagampanan ang kanilang tungkulin. Ang naturang aircraft at crew ay nasa gitna ng isang humanitarian assistance and disaster response o H A D R mission nang mangyari ang nasabing insidente. Tiniyak pa ng A F P ang kanilang tuloy-tuloy na suporta sa mga pamilya ng mga namatay habang nagpapatuloy ang mga hakbang upang kilalanin ang kabayanihan ng mga ito. Samantala, nagpaabot na rin ng pakikiramay ang Office of Civil Defense sa mga pamilya ng mga nasawi at nagpahayag ng pakikiisa sa buong hanay ng Philippine Air Force sa gitna ng panahon ng pagdadalamhati.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, Oplan Cyberdome ng D I C T naka-activate na laban sa posibleng DDoS attack. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Patuloy ang pagbabantay ng Department of Information and Communications Technology o D I C T laban sa posibleng Distributed Denial of Service o D D O S attack sa mga public online system sa bansa. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni D I C T Secretary Henry Aguda na naka-activate twenty-four seven ang Oplan Cyberdome upang agad matugunan ang mga tangkang pag-atake o panggugulo sa mga online services. Matatandaang nag-abiso ang D I C T sa mga online user na maging mapagmatyag ngayong November kasabay ng tinaguriang Global Protest Day ng mga hacker. Ayon sa kalihim, may ilang pagtatangkang naitala ang kanilang Cyber Bureau, partikular sa banking sector, pero wala pa silang natatanggap na ulat ng matagumpay na pag-atake mula sa bangko. Nilinaw ni Aguda na ang DDoS attack ay hindi data breach, kundi parang traffic jam sa internet na nagdudulot lamang ng pansamantalang pagkaantala ng serbisyo. Bukod sa DDoS, kabilang din sa mahigpit na binabantayan ng Oplan Cyberdome ang mga financial scam at online illegal gambling. Mula dito sa Malacanang, in the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala ang Kamara naman mga kabrigada, handang maglaan ng pondo para mapabilis ang rehabilitation program ng mga lugar na hinagupit ng Bagyong Tino. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Speaker Faustino Bojie Dy the third na nakahanda ang Kamara na maglaan ng pondo upang suportahan ang mga programa na magpapabilis sa rehabilitasyon ng mga lugar na hinagupit ng Bagyong Tino. Ayon kay Dy, inaasahan ang karagdagang pondo hindi, hindi lamang sa rehabilitasyon kundi para sa pagsasaayos ng mga nasirang pasilidad at kabuhayan. Sisiguruhin anya ng Kamara na makakarating sa mga nasalanta ng bagyo ang tulong upang muli silang makapagsimula. Kaugnay nito, inatasan ng Speaker ang mga kinatawan sa mga apektadong distrito na makipag-ugnayan sa mga ahensya ng gobyerno at lokal na pamahalaan upang maihatid ang kinakailangan tulong sa mga lugar. Patuloy na hinihintay ng opisina ni Dy ang mga report mula sa iba't ibang kongresista hinggil sa sitwasyon at lawak ng pinsala sa kani-kanyang distrito. Nagpaabot naman ng pakikiramay si Speaker Dy sa mga pamilya na lubhang naapektuhan at nasalanta ng Bagyong Tino, lalo na sa malaking bahagi ng Visayas at ilang lugar sa Mindanao at sa Southern Luzon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Tourism Department patuloy sa pagmumonitor sa epekto ng Bagyong Tino. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inabisuhan ng Department of Tourism ang publiko na huwag na munang ituloy ang mga hindi naman mahalagang biyahe sa mga apektadong lugar ng Bagyong Tino. Pinaalalahanan din ng D O T ang mga ito na umiwas sa mga baybayin at bulubunduking ruta kasunod ng mga pinsalang naidulot ng bagyo. Abiso rin ng ahensya sa mga turista na nasa mga apektadong lugar na manatili muna sa ligtas na tinutuluyan at sumunod sa mga alituntunin ng hotel at lokal na otoridad. Ayon sa tanggapan, patuloy ang kanilang pagbabantay sa epekto ng sama ng panahon sa Visayas at Mindanao. Hinikayat din nito ang lahat na sama-samang maging handa at magkaisa sa pagprotekta sa mga Pilipino maging sa mga turista sa bansa.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ibang panig pa rin ng ating mga balita, hindi raw tumatakas ang nagbitiw na kongresistang si Elizaldy Co. Ito ang malinaw na abogado ni Co sa pagharap nito sa isang press conference ngayong araw sa unang pagkakataon. Sinabi pa ni Attorney Roy Rondain na hindi pa handang umuwi sa Pilipinas si Co dahilan sa banta sa kanyang buhay. Iginigiit nito na hindi na i- o hindi iniiwasan ng kanyang kliyente ang investigasyon sa umano'y maanumalyang flood control projects pati na rin ang issue sa budget insertions dahil nakaalis na ito ng bansa dahilan sa medical reasons bago pa ipasa ang pagsisiyasat. Kinumpirma pa ni Rondain na nakausap niya kagabi si Co pero wala siyang ideya kung nasaan ito. At sa huli, impormasyon o sa huli niyang impormasyon ay nasa Boston, Massachusetts daw para ito ay magpagamot. Samantala, nanindigan naman ng legal counsel ni Co na puro sabi-sabi ang mga binibintang sa kanya ng mga personalidad gaya ni Orly Guteza, kabilang ang deliveries ng pera at ang pagtanggap daw ng komisyon mula yan sa flood control.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, magdaraos ang Iglesia ni Cristo o I N C ng tatlong araw na rally mula November sixteen hanggang eighteen sa Rizal Park sa Maynila at sa People Power Monument sa Quezon City. Ito raw ay upang isulong ang transparency at accountability sa pamahalaan. Ayon sa I N C, ang aktibidad ay magiging maayos at payapa at nakatuon sa pagpapalaganap ng responsableng pamamahala. Inaasahan umano ang humigit kumulang sa tatlong daang libong kalahok araw-araw sa Quezon City. Bukod dito, magbibigay ang lokal na pamahalaan ng Maynila ng suporta sa seguridad, ambulansya at traffic management. Tiniyak din ng Manila Police District ang seguridad sa naturang pagtitipon.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, naging pagnanakaw sa bust statue ni Doctor Jose Rizal maituturing na insulto sa cultural heritage ng Pilipinas ayon yan sa isang senadora. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing kinondena ni Senate Committee on Culture and Arts Chairperson Senadora Loren Legarda ang napabalitang pagnanakaw at maging pambabastos sa bust statue ni Doctor Jose Rizal sa Paris. Ayon kay Legarda, si Rizal ay hindi lang pinaparangalan ng mga Pilipino pero maging ng gobyerno at mga tao ng France bilang dito nga raw siya nag-aral at tinapos ni Rizal ang kanyang nobelang El Filibusterismo. Kaugnay nga nito, maituturing daw na insulto sa cultural heritage at maging sa pamana ng pambansang bayani ang ginawang pagnanakaw sa bust nito. Sa kabila naman ng pangyayaring ito, kinilala naman ng senador ang naging mabilis na pag-aksyon ng Philippine Embassy at agarang pag-report ng insidente sa French authorities. Patuloy namang nanawagan si Legarda sa lokal na otoridad at maging sa mas malawak pang komunidad na tumulong nga sa pagtitiyak na maibalik ang bust ni Rizal sa Paris. Mula rito sa Senado, in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang D N R Calabarzon magsasagawa ng investigasyon matapos pong maaresto ang isang opisyal sa Batangas. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinondena ng Department of Environment and Natural Resources Calabarzon ang anumang uri ng korupsyon matapos maaresto ang officer in charge ng Community Environment and Natural Resources Office sa Calaca, Batangas noong October thirty, twenty twenty-five dahil sa umano'y nangikil kaugnay ng sertipikasyon sa klasifikasyon ng lupa. Ayon sa D N R, nakikipag-ugnayan na sila sa mga otoridad para sa investigasyon ng insidente. Kasabay nito, bumuo rin ang ahensya ng Internal Investigating Team na pinamumunuan ni Attorney Lizel E. De Mesa upang magsagawa ng hiwalay na pagsusuri alinsunod sa batas at alintuntunin ng civil service. Upang mapanatili naman ang tuloy-tuloy na serbisyo sa publiko, itinalaga si Engineer Rosalia M. Balicanta bilang bagong O I C ng CENRO Calaca. Binigyan diin ng D N R Calabarzon ang kanilang paninindigan sa transparency, integridad at pananagutan sa serbisyong publiko at nananawagan sa publiko na iulat agad ang anumang kahina-hinalang kilos ng kanilang mga tauhan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa kapapasok lang na balita, ang Pangulong Marcos ay hinimok ang mga kawani ng gobyerno na gawing simple at makabuluhan ang Pasko at Bagong Taon bilang pakikiramay sa mga sinalanta ng bagyo at lindol. Live pa rin mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaalalahanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang lahat ng tanggapan ng pamahalaan na gawing simple at makabuluhan ang pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon bilang pakikiisa sa mga Pilipinong sinalanta ng iba't ibang kalamidad. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na ipinaalala ng Pangulo na higit sa kasiyahan, mahalaga ang paggunita ng Pasko na may malasakit at pagdamay sa mga kababayang nagsisikap na bumangon muli. Paliwanag ni Castro, ang direktiba ni Pangulong Marcos ay pagpapakita ng pangunawa at pakikiramay sa mga biktima ng mga kalamidad, lalo na sa mga lugar sa Visayas at Mindanao na tinamaan ng lindol at bagyo. Dagdag pa ng punong ehekutibo, dapat ipagdiwang ng mga kawani ng pamahalaan ang Pasko ng may kamalayan sa kapwa at malasakit sa mga higit na nangangailangan. Ginawa ni Pangulong Marcos ang paalala habang nananalasa ang Bagyong Tino na nagdulot ng pagbaha at landslide sa ilang bahagi ng bansa. Ang Tino ang ikadalawampung bagyong tumama sa Pilipinas ngayong taon kung saan mahigit limampu katao na ang nasawi.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.